Guys, ito guys, naggigisa ako ng bawang, sibuyas, kamatis na may sardinas kasi lalagyan ko to guys ng pechay na may miswa. Guys, lagyan na natin siya ng konting patis. Lagyan natin ng konting patis, guys. Ang bango. Isa lang to guys sa sardinas. Tapos, lagay natin yung, nilagyan ko to ng tubig kasi sinimot ko yung pinaka-sauce ng ating sardinas. Tapos, lagay na natin guys yung ating pechay. Ito ang ulam natin ngayong gabi. Ang for today's video ni Manay, mga guys. Maglagay tayo ng paminta. <clears throat> Mag-grind na naman ako guys dito. Ay, lagyan ko pala to guys ng ano, siling green. Ayan. Dagdagan ko guys yung tubig. Ayan. Tapos ang miswa nito guys, konti lang ilalagay ko. Tapos guys, lagyan ko pa ng miswa. Ito isang ganito lang guys. Hala, dami na yata. Ayan, saka isang ganito. Ayan guys, ito lang. Yung ating miswa. Tapos, dagdagan ko pala guys ng ating konting asin. Sinabay ko na guys sa pechay kasi madaling maano ang pechay maluto. Takpan muna natin. Ito guys, tingnan na natin ang ating. Tapos tikman ko muna guys. Tikman muna ni Manay. Nilagyan ko pa ito sa kapraso, kaprangot na asukal. Okay na ha. Tapos guys, kasi bababa ako, pinapaprito ko yung asawa ko ng galunggong, yung galunggong na malalaki. Ito, okay na to guys. Ayan, bye guys!
Kain na tayo, mga guys. Ito na yung ating pechay at saka yung ating pritong galunggong. Kain na tayo. Yung kanin iniinit pa. Ito lang kakainin ko, guys. Walang kanin. Bye guys. Thank you. God bless po.